Yo, what's up, tambay? Ako si Marco. Hindi kilala pero kilala. Ako taga sa amin ka. Ang atake ngayon natin is ano, photographer. Photographer lang. Extra income to eh. Kailangan to eh. Yan, di ba? Kahit Sunday, trabaho pa din. Alipin ng salapi. Pwede yung ano, yung isa lang yung trabaho mo. Tapos ang dami mong luho sa katawan. Ang luho-luho mo. Guys, ingat kayo ha, naulan. Alagaan nyo yung sarili nyo. Kasi walang maglalambing sa inyo eh. Aray ko. <laughs> Mag-aalaga pala, mag-aalaga. Ang sakit sa paa ng black shoes. Para akong sakristan. Ay, mga tao! Lubo si Rique eh. Pili mo na tayong sting, yung maanghang. Sting. Sting na maanghang. Mga alipin ng salapi. Linggo, nagtatrabaho. Binyagan na. Binyagan Festival. Ang lakas ng drone, no? Ang laki eh. Sige po. Ma'am, smile po, ma'am. One, two, three. Thank you po.
Init?
Oo, ang init.
Work, work, work.
Bida-bida. Kami, guys.
We're going to reception.
Receptionist? Pagod ka na? Pagod ka na eh, gas ka lang naman. Mapagod maging tao, no? Ang daming problema. Tasalo mo lahat. Ay! Uy! Ikaw pala yan! Laro tayo limahan. Ay, boy, peace bomb, peace bomb. Maangas yan, boy, maangas. Picture tayo, guys. Mamamicture tayo ng mga ano. Sa ano, sa mga nakain naman. Pipicture ako yung mga nakanganga, yung nakaganyan. No? Ay, kay Tat, peace bomb tayo, par. You, thank you. Eh, mabangis na ako, chika. Ay, ma'am, pwede pumasok? Cavitex na.
Malapit sa toll gate.
Malapit na mas toll gate. Els Palashmi.
Until you likes me.
Ang dami mong bit-bit tao ka. Nakamaleta ka pala. Opo. Thank you po. Thank you po. Work, work, work! Work. Suntukin mo! Workaholic! Wow. Sa taas daw tayo eh. Hi mga tao! Hi mga tao.
Hello, uh, welcome to my room. This is uh,
Sai,
Tapos
pagod ka? Balasing ka kagabi?
sakit, sakit dito, pilay, injured.
Ayan. Paano langoy na langoy ka? Kala mo swimmer ka.
Slider ka ako, slider, slider.
Slider. Oh, nag-slide ka sa ano, sa malubak. Let's go, let's go, let's go.
Ten, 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 ten. Ang kulit mo, para kang ano, para si Joy Joy. Ayan na, lala mo na. Ba't parang bigla ka naiiya?
Hindi, kasi pinapakilala pamilya, baka mamaya tawagin ako panganay.
Uy! Wala ka sa loob! Sasayaw ka na! Sayaw na sayaw ka na ba?
Nasa bio ko yung link.
Hoy, baby ka ba? Buwas muna ako eh. Nainggit ako. Nakakain na sila.
Kung eh, kung kuha ka.
Komo ko ah. Komo ko ah. Gusto ko yung walang gulay.
Yes.
Ayoko kasi kumain ng gulay eh, ano? Galing kasi sa lupa yun. Di ba madumi yun kasi galing sa lupa?
Nililinisan yun!
Eh kahit na, madumi pa rin yun galing sa lupa eh.
Shout out to you. Appreciate that. Thank you so much.
Ano daw?
Kansin yung wala sa video ko.
Ang lakas mo kumain, para kang dinosaur. Lahat ng menu, nasa plato mo na.
Kain kayo guys. Kain.
Kain mga tao. Ninakaw niya lang yun. Kami makain. Parang sasabog na yung tiyan ko. Walang tayo ng battery, nalobat yung camera eh. Eh, maangas lang. Ang init mo, Pilipinas! Parang konti na nung kinain ko, pero sakit ng tiyan ko, parang punong-puno. Kala mo makapuno. Hindi, joke lang.
Ayoko. Ano kayo? Na.
Kaya mo rin yun eh.
Say goodbye na.
Gawin mo nga.
Stop na!
<laughs> Parang kang natatae.
Oh, stop. Ayaw.
Ang lupit mo, Kuya Rap!
Pag okay na, Sir Dolfo, thumbs up lang ha. Okay na? Okay na.
Tuwa ka! Init!
Oh. After overnight, magturo po siya.
Init ka? Init ka? Ang init. Peace bomb lang, peace bomb, peace bomb lang. Minsan ka na ka na makasama, ayaw pa peace bomb. Peace bomb, oh. Peace bomb guys, peace bomb, peace bomb, peace bomb, peace bomb. Nice one. Lahat ay pagkain. Rosmar! Ay, <laughs> yung sabon. So yun guys, hanggang dito na lang. Magpapahinga lang kami kasi may, may show pa kami mamaya, di ba?
Break lang, so we have a... <laughs> Uy, pahinga lang ha. Pahinga lang, hindi ako pa... <laughs>
Para kang bading.
Tol, walang bakla dito, tol. Nandun, nag-makeup.
So yun guys, hanggang dito na lang. Sa mga hindi nakilala, ako nga pala si Marco.
Yeah. Siya si Marco.
Kilalang mahiyain pero masiyahin. Huwag mo na lang kilalanin kasi medyo alanganin.
Alanganin.